Wala pa siyang sagot. So I guess he's still thinking about it. Siguro, hindi ko alam. Ang sinabi lang niya sa akin kanina, huwag ka makipag-away kasi kagagaling mo lang sa simbahan, <laughs> sa misa.
Okay, ma'am, another, ma'am, no, follow up ko lang doon sa sinabi niyo about political dynasty. Ano yung formula niyo para magkaroon tayo ng real batas na para sa anti-political dynasty?
Siguro immediate family. Hindi ko lang alam if we can extend it up to what degree. But initially, immediate family. Kasi karamihan naman yan usually. Kaya nga nag-aaway-away yung mga magkakapatid kasi usually same line yung mga sumusunod. Kaya din nag-aaway-away yung magkapamilya. So ang pinakauna talaga dyan sa political dynasty is yung some sort of regulation sa pagtakbo noong mga immediate family members nung third termer or incumbents.
VP,
Sige, sige, Brin, go ahead.
VP, ngayon kumasa itong si Chel Diokno and Attorney Leila de Lima for prosecution team sa Kamara ng impeachment.
Oh.
Anong comment mo dito? And binaliktad ng Court of Appeals ang desisyon ng Muntinlupa RTC sa drug case ni Leila de Lima. Ito isa sa
Una, hindi ko nabasa yung desisyon ng Court of Appeals. Hindi ako makakomment. Hindi ko kasi nabasa. At saka hindi ko rin nabasa yung desisyon ng RTC. Mahirap mag-comment dyan.
pag-join ni Chel Diokno.
And well, understandable. Kay Leila de Lima and kay Chel Diokno, they've been very vocal anti-Duterte since birth. Yes. In fact, wala pa sa mapa si dating Pangulong Rodrigo Duterte to become president ay anti-Duterte na talaga si Secretary De Lima. So, understandable na sasali sila sa prosecution ng impeachment case.
Last na VP, sinabi ni Representative Chua na nagtataka daw siya kung bakit nanalo yung mga pro-impeachment congressman sa 2025 elections.
Nagtataka ako bakit nanalo si <laughs> Congressman Joel Chua.
Bakit?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam bakit siya nanalo.
Ma'am, update po ma'am sa birthday celebration niyo sa The Hague, ma'am, at saka yung ano po yung magiging program doon, ma'am, at when are you going to fly to The Hague po?
When are you leaving?
Okay.
Or invited ba me?
O ba mi, ma'am?
Oh yes, invited kayo lahat.
Brian na,
<laughs> Atong
Mag-ano
naka-record ko, Brian.
sakyan, ma'am. <laughs>
Naka-record.